Kanyang third term, last term, si uh, Mayor Vico Sotto. Mayor, your thoughts uh, on this win?
We were very thankful. Uh, papasalamat po ako sa lahat ng Pasigueño sa kanilang uh, tiwala, sa kanilang suporta at sa uh, bagong mandato, sa fresh mandate uh, na ito.
Igad, baka may, ma- may tanong po kayo kay uh, Mayor Vico.
Mayor, third term, last term. What's next?
Yes, sir. What's next is uh, the next three years, uh, pagtitibayin natin yung mga nasimulan na pagbabago, reforma. Uh, kailangan siguraduhin natin na ma-institutionalize. Ibig sabihin, dapat kung sino yung mga susunod na leader sa Pasig, eh, sisiguraduhin na, na natin na mas mahirap nang gumawa ng uh, masama, mas mahirap nang maging corrupt, mas madali nang maging mabuti at mas madali nang maging tapat sa L G U ng Pasig.
Sabi nga namin dito, ang isa sa naging puhunan mo sa panalo mo ay yung good governance dyan sa lungsod. Ang problema, eh, tatlong taon eh, mabilis lang po yan. Eh, sana kumalat pa itong iyong uh, advokasya ng good governance, Mayor.
Opo, eh, naniniwala naman po tayo na pag may good governance, lahat ng ibang programa, serbisyo sa iba't ibang larangan ay susunod din. Uh, gaya ng nakikita po natin dito sa Pasig, hopefully, uh, nagbubunga yung mga pinaghirapan natin, yung mga pinaglaban natin na uh, pagbabago. Pero yun nga po, uh, gaya po ng sabi niyo sir, napakaiksi lang ng tatlong taon. Sa totoo, napakaiksi ng siyam na taon ng uh, maximum ng isang mayor. Kaya kailangan siguraduhin natin na maging pangmatagalan, maging sustainable uh, sa pamamagitan ng pag-institutionalize ng mga ginagawa po nating uh, reforma rito sa Pasig.
Mayor uh, Vico, si Atom po, no, bawat eleksyon ay uh, merong challenges.
Yun, Mayor, si Atom.
Oo, uh, talagang naging matindi rin yung labanan. At least nung uh, yung run-up dun sa eleksyon, <clears throat> at least kung pagbabatayan yung social media, talagang matindi yung bakbakan uh, dito sa Pasig.
Opo.
Ano po yung inyong natutunan? Ito po ang inyong pangatlong eleksyon. Meron po bang mga naging pag-unlad doon sa paraan ng pagkampanya at pagboto, kahit po dyan sa inyong lungsod sa Pasig?
Nako sir, kakaiba po yung uh, twenty twenty-five, ano? Talagang lahat ng pwedeng pagdaanan <laughs> siguro na pagdaanan namin, uh, lahat ng pwedeng uh, ibato, lahat ng pwedeng kwentong uh, iimbento, lahat, ano? Uh, pero siguro uh, sa laban na ito ngayon twenty twenty-five, naipakita po natin na ang tao ayaw na sa tradisyonal na politika, ayaw na sa siklo ng korupsyon at uh, uh, maduming politika, ayaw na ng mga lumang kalakaran, Gaya ng uh, vote buying, uh, ayaw na nila ng lumang kalakaran, gaya ng uh, kickback sa gobyerno. Uh, gusto nila ng makabagong politika, makabagong paggugobyerno at handa silang uh, suportahan ang mga kandidato na magpapakita uh, ng makabagong politika at makabagong paggugobyerno.
Mayor Vico, si Pia Arcangel po ito. Ah, syempre, natatandaan namin nung kayo po ay tumakbo na ah, sa unang beses, no? Marami po kayong mga um, goals set para sa sarili nyo. Eh ngayon po, sa pagpasok nyo sa, kayo, sa inyong ikatlong termino, ah, masasabi nyo ba na malapit nyo na makamit ang mga layunin ito? Gaano ba kayo kalapit o kalayo sa pagtupad sa mga layunin ito?
Well, wala naman perpektong gobyerno, so hanggat hindi perpekto ang ginagawa, dapat lagi tayong naghahanap ng paraan kung paano mag-improve. Uh, with that said, we feel that we've had a lot of uh, achievements, accomplishments, improvements in the last six years, whether we look at healthcare, uh, towards the implementation of uh, the Universal Healthcare Law, uh, maraming improvements sa mga ospital namin, uh, hanggang sa uh, primary healthcare, uh, sa housing, ang laki ng progreso, uh, pati sa, hindi lang sa uh, vertical project, kundi pati sa palupa, uh, sa lahat, hindi ko na <laughs> isa-isahin, uh, pero sa lahat ng uh, fields, lahat ng larangan, sa lahat ng ginagawa ng pamahalaan, uh, at sa totoo, ang laki ng mga improvement. Sa totoo, yan ang pwede namin siguro ipagmalaki. At uh, pwede ko naman siguro ipagmalaki kasi hindi naman yan effort ng mayor lang, kundi team effort kasama ng council, kasama ng mga kawani ng ating pamahalaan. Uh, confident po ako na kahit saan ka tumingin sa City Hall, opo, marami pang kailangan ayusin, maraming kailangan gawin pa, pero sa lahat, kahit ano pong tingnan, nagkaroon ng improvement in the last six years.
Mayor uh, Sotto, napansin natin dito sa election twenty twenty-five, yung mga nag-last term na nasa national position, nagtakbuhan sa local, no? Mayor, vice mayor. Eh kayo ho ba, last term nyo na po, may plano ho ba kayo na umakyat o i-promote ang sarili niyo at pagpatuloy ang good governance sa national position?
Wala po akong balak. Uh, <laughs> eh, yan naman po ang ano, lagi kong sinasabi. Kasi yan naman, wala akong balak. Um, kaya sana, uh, hayaan din po ako ng mga tao na magtrabaho at hindi yung uh, lagi po akong uh, pinipressure o you know, na, na mag-isip ng kung ano-ano.
Opo.
Ano? <laughs> uh, importante, magtrabaho po tayo every day. Let's take it uh, one day at a time. Let's do the best where we are right now. Focus po tayo.
Okay, maraming salamat. Yan po, at congratulations po. Yan, si Mayor Vico Sotto. At uh, salamat din kay Nico Wyatt.
Maraming maraming salamat po.
Opo. Good luck po.